Patuloy nating patuloy nating ibigay ang sigasig sa ating anti-criminality operations. Marami ang pumupula sa atin, bumalik na naman daw ang kriminalidad sa kalsada. Gusto man nating sabihin na ito ay walang basehan. Ang ating gagawin lamang, iparamdam sa ating mga kababayan na ito ay hindi totoo, na mas maayos ang ating sitwasyon ngayon, pwede silang maglakad anumang oras sa kalsada na walang gumagambala sa kanila. Para mangyari ito, ipagpatuloy natin ang ating mga ginagawa. Siguraduhin natin na ang mga kriminal na nandyan sa kalsada ay ating nahuhuli at nadadala ng tama sa husgado. Daanin natin sa tamang proseso, hulihin, inquest, at ipakulong pag kinakailangan. Kung, kung kailangan magtestimonya tayo para sila ay makulong, then gawin natin. Kung kailangan naman ng interbensyon, gaya sa mga naging biktima ng illegal na droga, kailangan ng interbensyon at pwede naman silang iparehab, tulungan natin silang marehab. Ang hindi naman magpaparehab, ipapakulong natin, hulihin natin at siguraduhin natin na hindi sila makapagpatuloy sa kanilang maling gawain, lalo-lalo na ang pagbebenta ng illegal na droga.